Palo. Ay, walo.
Oh,
Walo pang ano yan kasi nakapabor yan sa dito.
Oo.
Kahit kasi kanan, di ba? Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Pag bodyhin mo siya dito, body siya dito, unang body.
Ay.
Bang, bang, oh, boom.
Okay.
Kasi pag lumayo yung kamay niya dito, sapul talaga yan, ha? Ulit. Oh. Jab ka, jab. Bang. Jab, yan. Ulit. Jab. Yan, lapit. Sa dahan-dahan na lapit. Bang. Isa. Bang.
Oy!
Oh. <laughs> Upper, dalawa upper.
Dalawang
Saan ba ang ano mo? Yun ba ang ano mo? Yun ang maganda sa'yo.
Oo, maganda sa'yo.
Yung upper hook. O, yun ang practice natin kung saan ka mapamilya. Di ba? Upper hook. Bang, bang, back. Ulit. Ulit. Upper hook. Bang, back, bang. Good. Ah, para hindi ka na, ano, hindi ka magbalas ulit.
Hindi ako makabalance eh.
O, sit up, sit up, jab. Bang. Bang, yan, sit up. Bang! Ah, sige, sige.
Isa pa, isa pa.
Okay lang yun, okay lang yun. Kung saan ka, basta kung saan mo maisip.
Oo. Ito, mabilis. Oo, sige, sige.
Oh, mabilis, ha?
wala.
Ulit.
Mabagal.
Ulit, jab, sit up. Ah, si paano? Okay, oh. Ito pa. Hey! Yan.
Dalawang hook.
Straight o hook? Ah.
Dalawang hook na likod.
Pwede, oh. Gano'n. Bang. Yan.
Parang ginawa ni ano, Christian, ni Eben.
Oh. Pagka, kasi, pag halimbawa, dito siya, ba?
Oo.
Paglapit mo, di ba? Pag ang magiging sit up niya, di ba, upper hook ka, tapos kung gumano siya, pwede mo dungagan. Ah, dungagan, pwede mo dagdagan.
Oo.
Kung halimbawa, mag-cover siya, wag mo na siyang, ano, wag mo iwan siya. Pag halimbawa, nagdikit siya gano'n.
Oo.
Hindi. Wag mo muna siyang iwan. Ha? Diyan ka lang, lugitin mo siya ng lugitin.
Oo. Sige.
Pag alam mong gaganti siya, atras.
Alis.
Oh, tapos jab. Jab ulit. Ah, yan ang jab. Ah, ulit. Ito. Ah. Ah, ahok ba?
Oo.
Sige, ulit. Ulit. Okay, sit up. Oh, lapit ka, lapit. Lapit, lapit. Hey. Hey! Ha! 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 <laughs> Basta distance mo bro, yung distance mo. Ganun lang distance mo. Yan ah. Oh. Yan. Ano mo talaga ang distance mo? Yan, distance mo, distance. Ulit, distance. Yan. Wag mo na masyadong ano, lumapit. Ulit. Diyan, no? Yan, no? Oh, plug, plug, bang, ulit. Bang, ulit. Ulit, eh. Bang, bang. Isa pa.
Na pod.
Okay, jab, jab.
Di ba magtinarong?
Yan, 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 yan. Yan, jab. Bang. Bang, bang. Atras, atras. Yan. Bang. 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 Jab. Bang, yan, ulit. Bang.
Yan. Ha.
Ah, may pa.
Sige.
Sabi pa.
Okay. Yan. Oh, yan, ha. Sige. Yan, yan lang ka lang. Bang, yan. Yan lang lang. Bang. Bang, yun. Sige. Kaliwa lang, yan. Bang. Bang, yan. Lakas yun, oh. Oh, bang. Bang. Oh, lakas yan, bro. Oh, yan, jab ka lang. Bang. Yan. Bang. Bang. Yun. Lakas ng ano mo. Lakas ng hook mo. Oh, ano? Oh, oh. Lakas yan. Ha, oh. Timing mo, timing. Isa pa, isa pa, isa sa hook lang. Isa pa.
Ito okay.
Ha! Lakas yung, subukan mo ano bro, na pag lumapit ka sa kanya. Lapitan mo sa kanya. Ipatama mo yung hook mo. Patama mo yung hook mo yung, dapat ano, nasa balance ka. Pag gusto mong lumapit, balance ka. I-plaster mo talaga yung ano, bawat hakbang mo, nasa balance ka talaga. Kasi kung nasa balance ka yan, yung huwag kang mag-alangan na kung pumasok ka, yung talagang ano, pasok as in pasok talaga.
Oh.
Kasi ang target mo yun, expect mo siya magsuntok yan. Sa lagi mo, oh, ano, tapos hanapin mo ng binta. Ipatama mo yung hook mo. Malakas yan eh, kapag, malakas yun. Malakas yung hook na yun. Nakita ko yung hook mo ngayon, yung hook, maganda.
Ngayon kung ano na pala, ano, hindi gamit eh.
Maganda yung hook.
Ngayon ko lang gamit yun.
Tapos, iano mo, yung jab, jab, bang! Bang! Kasi malakas yung hook mo eh.
Oh.
Yung i-jab mo siya, jab lang siya. Jab ganyan lang oh. Jab, yan, jab. Tapos, yan! Ulit, oh. Bang, bang, bang. Ganun lang. Ilapit mag-hook eh. Ganun. Boom, boom. Maganda yun, ha? Tama yun, tama yung ginagawa mo. Oh, yan. Oh. Yan. Ulit. Oh. Pitik mo lang, pitik. Pitik mo lang yung ano, pitik. Bang! Pitik mo lang siya. Dahan-dahan lang. Dahan, jab, jab. Bang! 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 Sapul talaga yan, oh. Sapul yan, oh. Oh. Yan, sapul yan. Pag mga tama, maganda malakas, nandyan yung ano, nandyan yung power mo sa hook din. Ha?
Thank you, coach. Ha!
Sanayin mo lang siya na ano. Yung hook mo, isanay mo upper hook, upper hook. Yung upper hook dito, kahit dito bro, pwede na yan dito.
Thank you, coach. Thank you.
Oh, dito.